Magandang araw mga sir. Ito, may nagtatanong sa akin kung umaandar ba ang motor kapag ang iyong CDI naka battery operated na or battery operated na iyong motor, kung umaandar ba siya. Ngayon ito, wala itong battery mga sir. Kitang kita nyo yan ha, lagayan ng battery, wala yung battery. Naka battery operated siya ng CDI, 4-pin CDI. So ngayon patutunayan ko sa inyo ang mga katanungan, umaandar ba ang motor na battery operated kahit walang battery? So ito, sira pa nga yung cable eh. So start natin. Kung i-start natin kung umaandar ka yung motor kahit walang battery. Yan po, umaandar po ang motor na battery operated ang CDI. Umaandar po yan kahit walang battery. Ang sikreto lang dyan, dapat gumaganda or gumagana ang inyong charging rectifier kung gumagana siya. Kasi yung manggagaling na supply ng ating starting system, manggagaling po sa rectifier, galing sa stator papuntang battery. So isa pa po, check natin ulit. Yun, isang padjak po. So okay, maandar siya kahit walang battery.